Hello, magandang gabi. Dito sa video na ito, alamin natin kung matibay na ba talaga ang Rusi Macho 150. Dito ko patutunayan sa inyo na ang Rusi Macho na China bike ay hindi po siya sirain at hindi po siya mahina. Dahil patutunayan ko po dito po sa video na ito, papakita ko po sa inyo na hindi pa siya naka-break in, pero nilagyan na po siya agad ng sidecar at kinakargahan na siya ng mga tubig negosyo. Habang nagbe-break in po ay ginagamit na po agad siya sa panghanap buhay. Kaya papakita ko po sa inyo kung gaano po katibay, kaganda ang Rusi Macho 150. Let's go! Yan, kung mapapansin niyo po ay galing po ako sa delivery ko po dito sa Raya Garden, Parañaque City. At ako po ay isa pong delivery na ang gamit na motorsiklo ay China bike. Ang mga kasabihan daw nila ay ang Rusi daw ay isa daw sirain at mahina daw klase. Pero sa tingin ko naman ay hindi naman totoo dahil itong pakiramdam ko dito sa Rusi Macho na ito ay napakalakas. Tsaka ano siya, malutong ang kanyang tunog, ang kanyang ugong ng makina. Napakaganda pa sa akin. Tsaka kung mapapansin niyo po, ayan, meron po siyang 11 galon na tubig. Dito, tetesting ko po.
Nanonood ako dito lagi. Kasi pag Tagalog pa lang yung kanya,